Magandang araw mga amo at welcome sa Kalye Topics. Itong mga nakakaraang araw ay uh, laman ng social media, ng mainstream media ang uh, balita patungkol sa flood control projects na nababalot ng uh, korupsyon. At uh, sa bungad nito, tatlong uh, personalidad o tatlong personality ang uh, palagi ang uh, nasasalang sa mga interviews. At ito ay si uh, Senator uh, Ping Lacson, Mayor uh, Magalong ng Baguio, at syempre si Congressman uh, Toby Tiangco. So marami sa ating uh, mga amo ang uh, ika nga eh curious na at marami na rin ang nagtatanong. Kailan papangalanan ng mga nasabing personality na to ang mga ika nga eh politiko na involved dito sa flood control projects na to na punong-puno at hitik na hitik sa korupsyon? Ang palagian nilang sinasabi ay uh, sa tamang panahon, ika nga, parang AlDub lang, so sa tamang panahon. Pero kailan yung tamang panahon? At syempre, nagtatanong din tayo, ilalahad ba nila itong mga matataas na opisyal ng ating gobyerno? At uh, syempre, alam naman natin na mga kongresista yan. So, ilalahad ba nila? Dahil uh, napipinto na yung uh, susunod na pagdinig ni uh, Senator uh, Marcoleta ng Blue Ribbon Committee at hindi ako nagkakamali itong September, unang linggo ng September. So, ibunyag na kaya nila itong mga kongresista na to, itong mga senador na to, matataas na opisyal ng gobyerno? Ilalahad na kaya nila ang mga pangalan? Pero syempre, hindi ganun kasimple yun. Lagi nilang sinasabi na hindi ganun-ganun lang ang maglahad ng pangalan. Syempre, dahil kinakailangan pangalagaan din nila yung kanilang uh, sarili. At uh, syempre, tinatanong din sa akin ng mga kaibigan natin, mga amo natin, eh, may sapat ba silang ebidensya? Kung sakasakaling pagbanggit sila ng ilan sa mga matataas na opisyal ng gobyerno na to. Kung ako ang uh, malalagay sa posisyon ng kahit na sino dun sa tatlo na nabanggit na yon, Natural na kinakailangan meron akong mabibigat na akusasyon o mabibigat na ebidensya para mabanggit ko ng diretsyo sa harap ng tao, sa harap, sa harap ng uh, isang pagdinig ang kanilang mga pangalan. Pero sa pakiramdam ko, mukhang ika nga eh, baka matulad lang din ito sa mga nakakaraang mga pagdinig na kung saan korupsyon ang pinag-uusapan at uh, lalabas lamang na isang isa itong uh, ika nga eh, moro-moro lamang para mapabango, mapabango ang kanilang uh, mga pangalan. Well, sa palagay ko, uh, may konting ano, uh, may konting uh, ika nga eh, bahid ng uh, syempre, yung maiangat nila ang kanilang uh, kasikatan sa mundo, sa daigdig ng politika. Pero magkaganon man, mahirap pa rin. Napakahirap. Yun lamang bumanggit ka ng isang tao, ng isang opisyal ng gobyerno na direktang mag-uugnay sa kanila sa mga korupsyon na to ay uh, isa ng milagro. Ah, sabihin ko na sa inyo, isang milagro. At kinakailangan ng uh, isang laksang tapang para magawa nila yon. Lumalabas na rin siyempre sa ating uh, ika nga'y pagmamasid, panonood ng uh, kanilang mga interview na ni isa sa kanila dito sa mga nabanggit na uh, mga panayam na to sa kanilang tatlo ay uh, walang isang uh, ika nga eh, kilala o mataas na journalist ang nagtanong sa kanila kung uh, may babanggitin ba sila sa darating na pagdinig. Pirmis ang kanilang uh, uh, kanilang sinasabi sa kanilang mga panayam ay kung papaano na i-execute o paano na isasagawa yung mga pandarambong sa kaban ng uh, taong bayan, sa kabang yaman ng taong bayan. Pero ni minsan sa mga napanood kong interviews nila, o baka siguro meron lang ako hindi napanood, na may nagtanong sa kanila kung may babanggitin ba sila ng mga pangalan.
o matataas na opisyal ng gobyerno. Talagang matataas, hindi, hindi kasama yung mga nasa D P W H dahil napapansin ko na parang, uh, parang ah, parang lang, sana mali ako. Parang ang madidiin lamang dito ay yung mga maliliit na tao. Ibig sabihin yung mga kawani ng D P W H. Ewan ko lang kung na napapansin nyo to. Pero sa social media at sa iba't ibang uh, uh, mga channel ng mga kilalang uh, uh, vloggers ay may mga binabanggit na sila ng mga pangalan ng kongresista at nagpapakita rin sila ng mga ika nga eh, mga flood control projects na hindi natapos o dili kaya eh natapos man pero wala pang isang taon eh nawawasak na. Buti pa sila, uh, malakas ang loob nila na magbanggit ng mga pangalan. Pero magkaganon man, alam naman natin na yan ay proyekto. Katulad na rin na sinabi ni Senator Panfilo Lacson, Senator Lacson, na hindi maisa sa katuparan yan kung walang endorsement ng isang kongresista. Sana ma magets nyo yung uh, ibig ko sabihin. Hindi rin naman tayo naniniwala, lalong-lalo na ako, na walang kongresista na hindi involved dyan. Meron at meron. At sigurado ko, sa mga oras na to, habang ang karamihan sa atin, sa ating mga amo ay mahimbing na natutulog sa gabi, ang mga individual na to, itong matataas na opisyal ng gobyerno na to, ay uh, abala sa pakikipag-usap sa kung sino-sinong mga tao para wag ma-involve ang kanilang pangalan o wag mabanggit ang kanilang pangalan sakali man na dumating sa punto na kinakailangan ng magbanggit ng pangalan ng itong mga tatlong uh, individual, itong uh, mga nagsiwalat ng uh, korupsyon dito sa flood control projects. At ang isa pa sa nakikita ko na masasakripisyo dito ay yung mga, ay yung mga kontratista at yung mga subcontractors nila.
Yung mga nasa baba. So, yung expectations ng mga tao, ng masa, na may mababanggit na mataas na opisyal ng gobyerno ay parang mababa. Sa ngayon, ha, sa ngayon. Hindi ko sinasabing hindi sila magbabanggit, pero sa ngayon, mababa. Dahil ang inaasinta lamang po nila ngayon at pinuputakte sa social media ay yung mga kontratista na ika nga eh nag-flex ng kanilang uh, mga gamit, yaman. At uh, may magkakaroon pa yata ng uh, uh, ano ba yun? Uh, loyalty check, hindi naman loyalty check eh, ano, ah, uh, kumbaga gusto nilang uh, imbestigahan ang uh, bawat isang uh, kawani, halal na opisyal ng gobyerno, yung kanilang uri ng pamumuhay o yung tinatawag na lifestyle check. So, gustong malaman ng uh, Pangulo, parang inutos na yata niya na tingnan ang uh, uri ng pamumuhay ng kanilang mga ika nga eh, kawani ng gobyerno at maging ng uh, mga opisyal ng gobyerno dahil uh, lumabas sa isang uh, balita na yung mga anak, kaanak ng mga politiko na nasa matataas na nasa matataas na posisyon sa gobyerno ay namumuhay ng uh, ika nga eh, higit higit sa inaasahan o sa ika nga eh, kapasidad ng sweldo ng mga nabanggit na politiko. So, parang nagkakaroon na ika nga ng uh, o baka dito na maaaring buuin ni Pangulong Bongbong Marcos yung kanyang legasiya. Pero mananatili pa rin yung isang tanong na maaaring uh, ika nga eh magbukas ng lahat ng ito. At yan ay kung may babanggitin nga ba ng mga matataas na opisyal ng gobyerno, pangalan ng matataas na opisyal ng gobyerno, sila Senator Ping Lacson, uh, Mayor Magalong, at ni uh, Representative Toby Tiangco. Again, iuulitin ko, mababa ang uh, ika nga eh, expectations, expecta- ano, expectations ko pagdating sa bagay niya. Sana magbanggit sila dahil uh, may ilang araw na lamang sila para uh, makapag-isip-isip. Sana makaabot tong ating uh, video sa kanila. Na sana, kapag uh, isinagawa na itong uh, pagdinig ng Blue Ribbon Committee, ay uh, may isang tao na maglakas loob na magtanong sa kanila na maaari ba kayo magbigay ng uh, miski isa na lang, isa, isang kongresista, isang senador na involved dito sa mga maanumalyang flood control projects na to. At magkano ang kanilang kinikita. Kasi yun lang, yun lang ang ano eh, halos pinaka-common na naririnig ko kapag ini-interview itong mga uh, nagsiwalat ng uh, katiwalian na to, kung saan nag-uumpisa, sino ang uh, taga-deliver ng pera, kaninong bahay yung pinag-iimbakan ng pera. Parang halos ang nadidiin sa aking pakiwari na ay yung mga taong nasa baba. Tingin ko kailangan magbanggit na sila. Magbanggit na sila ng pangalan. Tama yung sinabi ng mga ilang uh, kongresista sa Kamara, magbanggit ka ng pangalan. Magbanggit ng pangalan para na sa ganun, di ba? Magkakaroon na ng chain reaction yan. Nagbanggit ka ng isa, hindi maniniwala ang mga nag-iimbestiga na siya lang, hanggang sa may mga taong nababanggit pa. At doon, mag-uumpisa yung uh, nais mangyari, nais, nais mangyari ni Pangulong Bongbong Marcos na linisin ang gobyerno sa korupsyon. So, ano sa palagay niyo mga amo? Maganap kaya yung uh, ating uh, hiling na may babak, mabanggit na mataas na opisyal ng gobyerno? Kasi sa, sa kanila lang naman ang gagaling yung budget na yan, na sila ang nag-a-approve. Binabanggit pa nila, may mga kongresista na kontratista. Sino yon? Pero merong maliit na ano eh, meron akong maliit o parang may kutob ako, hindi naman ganun kalakas, na alam nung tatlo, Lacson, uh, Magalong at uh, Tiangco, na darating sa punto na kinakailangang susugan nila o suportahan nila yung kanilang mga ibinubunyag at kinakailangan nilang magbanggit miski isang pangalan ng isang mataas na opisyal.
Hindi kailangan manggaling sa D P W H dahil syempre, alam naman natin ang istorya, o, di ba? May nahuling uh, isang uh, uh, regional director ba ng D P W H na nagsusuhol sa isang kongresista kay uh, Congressman na uh, Leviste. So, sa akin parang palabas lamang yun at para bang uh, doon nais, ika nga, ng ilang mga tao, ng ilang mga opisyal ng gobyerno na malihis ang atensyon sa D P W H lamang at totally mawala ang atensyon ng tao sa mga taong nagbibigay o sa mga kongresista na nag-a-approve, nagbibigay at tumatanggap ng pera. Nagbibigay ng kontrata, nag-a-approve ng kontrata at tumatanggap ng porsyento. Pera. Sa tingin nyo, bakit sila nagkakandarapang magkaroon ng posisyon sa gobyerno? At bakit yung mga anak at anak ng anak nila, kapag hindi na pwede yung kanilang uh, ika nga ipuno, eh sila na ang kumakandidato. Ginagawa na talagang hanap buhay. Sa bagay, lahat naman tayo alam na yan. Alam na yan kalakaran na yan na may mga pamilya o maraming pamilya sa Pilipinas ang ginawa ng hanap buhay ang politika dahil napakadali, napakalaki ang kitaan dyan. Ka- ka- kaakibat pa niyan yung ano, may posisyon, kakadirin, nakakasuka, iisipin natin. Pero sa bait nating mga Pilipino, tinatanggap na lamang natin. Pero kinakailangan din nating uh, ika nga iwakasan itong uh, kahangalan ng mga politiko. Kailangan matuto na tayong pumili ng ating mga ibobotong leader. Hindi na dapat maging basihan yung sikat ka o yung kaya mong magpatakbo ng isang kampanya para manalo, para maposisyon. Dahil ito ang nagiging resulta. Siyempre, marami sa atin ang hindi naniniwala na dyan lang nagwawakas o nagtatapos sa mga flood control projects ang korupsyon sa ating bansa, sa ating gobyerno. Marami pa yan. Sinabi na rin ni V P Sara yan. Yung korupsyon sa kalsada, sa mga tulay, sa mga gusali na ipinapatayo ng gobyerno, sa mga cash assistance. Lahat yan pinagmumulan ng korupsyon. Isa pa lamang ang ating uh, tinututukan, flood control project pa lamang. Paano yung iba? So, abangan natin at ipanalangin natin na may mabanggit na pangalan itong mga nagsiwalat ng katiwalian na to. So dito ko muna tatapusin ang video na to. At syempre, abangan natin kung ano pa yung mga susunod na kaganapan. So maraming salamat po sa inyo mga amo at magandang araw po sa inyo.